Yung mga ano nila, oh, mga
Sabo, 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 sabo. Yan.
Ayan, uh, palaka yan, adobo nga palaka.
Tukak. Mga palaka. Tukak.
Tapos, uh, palaka na may ampalaya.
Uh, pinapaitang tukak din.
Pare, eh, eh.
Pinapaitang. Ah, ito ang pangunahing ano,
Mga lasing na.
Ano siya?
sekreto ni Mojak. Lalasingin muna yung kasama para malaya magsalsal mamaya.
Duman ang tandadamdama.
Hindi nila maririnig yung agos ng tubig.
<laughs>
May pause daman ang tandadamdaman.
Grabe.
Ano yung juice?
Tama na ba yun eh?
Oo, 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 oo.
Malakas?
Last
Rels, Rels.
Rels.
Eh, YouTube, YouTube, YouTube. Pang YouTube. Ah, asan na yung mga comedy niya? Oh?
Awani.
Eh, eh.
Mga basang sisiw.
Tamil. Picture ni Manong Alan.
<laughs>
Patang.
Oh, ah!
Ito pala ito.
Kaya nagpupulutan sila ng ano,
Ano nga pala kami dito? Eh,
Namingwit ko lang, namingwit lang to. Pero pag
ng, ano yan, ano yan, ano yan?
nangihinaban to.
palaya.
Oo.
Palaya.
Pero namangwit ko siya.
Mm.
Oh, namingwit lang.
Ah.
Hop!
Up.
Wow! Sarap!
Ah.
Ay, ay, ako
Up.
Sana.
Yung
naman, ay yung
Nanghihi.
Sabo, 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 sabo.
mga ano nila, oh, mga,
ayan, uh, palaka
Tukak.
mga palaka.
yan, adobo nga palaka.
Tukak.
Tapos, uh, palaka na may ampalaya.
Uh, pinapaitang tukak din.
Pare, eh, eh.
Pinapaitang tukak din.
Ah,
Pa, para kay Beo yan.
Sa mga nanghihina ang tuho dyan.
hindi pwede yan. Commercial yan.
Lalamig.
<laughs>
Ah, tamang salsal sana eh.
<laughs> Ay,
Tapos eh.
Ano ka mo, ano ka mo?
Ah, ah, pampatibay ng ano, tuhod.
Salsal.
Tamang salsal mamaya.
lahat ng mga mag-ina, kailangan to ba ito?
Espiritu four.
Kahit nilalamig. Ito.
Very good, Mujak.
Lahat ng mahinang tuhod, ito ang
Diyan eh. Diyan eh.
Sagot.
pampalakas talaga, uh, two by two.
Oo ah. Sigurado, tatlong saktak. Ayos na. Panuot na ika ni Missus Yeah.
Yun! Ang the best na pakinggan yun.
Panuot na. <laughs>
Ito ang tagayin namin, uh, battles ng Cobra.
Hmm.
Alright.
Prado Wolfie.
Tawag.
From Umingan, Pangasinan.
Ito guys.
Minatawag.
Panggaan, panggaan malakas talaga.
Prado.
Hmm? Prado ako naman.
Prado ah.
Panggaan, malakas talaga.
Ay!
Alam mo naman ng panggaan talaga, tigasin yan.
Malakas.
Uh, talagang
Tamang salsal mamaya.
Ayo.
Oh.
kanyan.
Tama, tama.
Panuot. Ganyan ang pangunahin ng ano.
Kinakatakutan ng mga kanyan, ng mga tao, panggaan.
<laughs> Yeah.
Panggaan, pride.
Ah.